Of the Association of Concerned Teachers o kon A C T diri sa Bacolod City and a principal, mga ka-aksyon. Doctor Richard Gelangre, uh, maayong gabi uh, sa
Online sa Firing Line.
Maayong gabi dira sa imo. Welcome diri sa Aksyon Firing Line, ini sa Aksyon John Diaz.
Ah, uh, maayong gabi, Action John, kag sa pagpalamati sa Aksyon Radyo, maayong gabi sa inyo tanan.
Thank you so much, gid Doc. Uh, kabalo ko in any uh, nga sector, college man, elementary or high school rather, ara ka gid. Kay T, si Doc Gelangre was also teaching in college, no? Uh, pod kami ni co-teacher ko sa College of Liberal Arts and Sciences sa S T I. Anyway, Doc Richard, manubo ang uh, PISA rating sa Pilipinas. Again, the same with what had happened in two thousand eighteen. Despite sa mga efforts, kadako sa academic recovery naton, mga two point four billion pesos ang pondo. And then grabe naman ang mga programa nga do ginapadayaw sa Department of Education. Ano yan paglantaw mo sini, sir? Anong implikasyon sini?
Uh, we are sad nga ang results ng PISA, uh, daw wala gid man mag-better sang last na twenty eighteen. So twenty twenty-two ang results mo. Pero ang nagkuha sina sang uh, nga mga estudyante naton, uh, if I, we, we are not mistaken, mga fifteen years old.
Mm.
So uh, ara sila sa ano ng uh, high school gid, no?
Mm.
Uh, uh, mga grade eight, nine. Uh, and then uh, nakita naton nga uh, duwa ang ginahurdle sa aton estudyante. Uh, una, ang language barrier kay sa English ini siya ang PISA. Uh, and then ang ikaduwa dira ti ang content na mismo sa science, math, no, kag language, uh, na critical thinking na siya.
Mm.
At uh, nakita naton diri nga ang aton kabataan uh, during uh, COVID time tinagapanago mga sila balay kag uh, may kuan pa gid, may uh, kakulangan sa COVID time. And then admittedly ang aton kabataan na uh, nakulangan na gid sang vocabulary kag uh, critical thinking. So duwa gid ang nagyado kay unlike sa iba nga country, nagpili sila sa language nga native language nila, kung Chinese, Chinese ang ila nga PISA, kung Russian, Russian man, kung German, German man.
Mm.
So kung uh, Latin, Latin. Uh, so sa aton niya, nagpili kita nga English ang aton medium of instruction. Uh, pero way man nagapakilala kung magpili kita sa Filipino o Tagalog, magataas kita kay uh, medyo uh, kadamo man sa aton estudyante hindi man maayo sa Filipino.
Mm.
So ang aton diri na nakita, Action John, nga kakulangan ang mismo ang uh, contact time sa aton mga teachers sa uh, inside the classroom kay uh, kadamo subong sang ginaobra naton sa DepEd nga mga reports kag uh, kung isa uh, kung pagid mga ASAP nga mga ginapahimo, mga programs and projects. And then kung ara man sa inside sa classroom, ang aton nga curriculum uh, gina-admit na sa DepEd nga tama siya ka puno la kayo, no?
Mm.
Uh, so uh, i-trim supposedly i-trim down tani kay na during COVID time nakita dito nga fourteen thousand ka mga uh, learning competencies nga tama gid ka puno kayo. At uh, tapos gin-trim down to the mga four thousand lang, pero dako man na sa gihapon. So uh, why not na himuon tani nga mga life skills, uh, life competencies abi. And then uh, tudloan nato ng atong kabataan sa critical thinking at ginahimo naman, uh, to be fair with our DepEd, ginahimo naman nila sa subong. Pero medyo it will take years uh, before nga uh, we can uh, uh, cope up or makalagas kita sa international standard, no?
Mm.
So uh, ang dapat yung sinabi nga kung makabasa sila sa insakto sa English, makakomprehend nila, maintindihan nila ang ilang ginabasa, kag maka-analyze sila, maka-apply man sila sa ilang uh, tinunan, kag uh, eventually sa pinakataas nga level sang learning, kaya mo na nga maka-create sila, no? Kay ginabase ang atong learning sa ginkuan man sadto ni Bloom, no? Nga ti, uh, sa uli gin-revise ko sa iyang estudyante nga si hindi ta malipat si Krathwohl, no?
That's the Bloom taxonomy, sir, no?
So uh, oo, ti, siya, siya na nag-revise nga pinakataas kuno nga bahin sa pagtuon, amo na ang pag-create na sang new ideas out sang iya na tun-an didto. Ti ang atong galing action dyan nga nakita naton, dira lang kita sa level one, remembering, tapos may understanding at the level two, uh, analysis, uh, application.
Mm.
Pero way na ito na nagpataas through tudo. Kay man ang aton nga mga learning sa aton nga DepEd, may ginatawag kita nga budgetary outlay. So ginapahat-pahat na nabilog nga tuig kung anong dapat nga matun-an sa kada grading periods.
Okay. Mm.
Kaya wala man sa malain sinada, ugaling, kay ang teacher sa kadamuon sa ginapaobra siya, ayawan siya lagas, hindi na mapadaluman, hindi na siya maka-engage sa aton ng mga kabataan sa sulod classroom. Kay tani ga resuming kamo na damo ga uh, debatihay, no? Ga, amo na lang natabo, pero uh, why na nagakatabo na uh, sa halos parang yung mga classroom, kundi nagapanasigay kung paano nga malagas pag matapos ang lesson.
Mm.
So, amo nang dako naton nga uh, i-kuan guro nga uh, mapataas naton ang critical thinking sa atong kabataan nga they will know to analyze the uh, questions, uh, they will know how to uh, solve a problem, no? Pag uh, they, they know how to decide kag maka-create sa new ideas nga amo nang ginapangayo iya sa aton nga PISA uh, action dyan.
Mm.
Okay.
So, Doc, meaning, this is talking about, no, the context ng administrative nga kung kaisa, hindi gid man abi totally or one hundred percent nga matutukan sang manunudlo ang pagtuon o kanang pagtudlo sa mga estudyante because administratively, mas damo pa gid sa dugang ang mga lubrahon.
Ti amo gina sa subong reality, do medyo gina-admit na sa aton dito na isa ka teacher, ah uh, ginatun-an nila may fifty ka ancillary activities ang aton mga teachers na ginakupapan na sa aton mga teachers. May pagka D R R M siya, may uh, kuwan pa siya, may pagka-school nurse, may pagka-school guidance counselor, may pagka-sports pa siya.
Mm.
So, ginatinguhaan man tani sang DepEd nga maka-hire uh, additional personnel pero hindi enough sa subong, Action John. So, amo na siya nga nakulangan kita.
So meaning,
Tapos ang atong nga class size, tama kadako, no? Uh, more than forty siya nga dako na sa, sa international standard. Nga ang iban nga mga uh, country, ah, twenty to twenty-five lang. And then nag-upod uh, kita sa international exam nga program for international students assessment nga amo na PISA, nga ang aton nga class size, ang aton pagtudlo, ang aton nga sweldo hindi iya pang international, no? So, oh, meaning ako sa mga contest pati hindi kita nayaklagas kay may kakulangan na kita mismo mo. And then ang aton budget sa education, tama pag iya kanubo eh merely uh, more than three percent of our gross national product. Dira sa ibang countries na nga nagataas sa PISA ya, six to twelve percent na sa ilang uh, gross national product ya, at ya gina-devote nila sa education. So amo na siyang dapat guro nga mga pangtadlungon nga makapaayo pag isang aton na uh, standard uh, action dyan.
sige, ah uh, Doc, isa-isa to, no? So number one is, sa trabaho sa mga teachers, una gid is, subong damo gid sila yung mga obligasyon nga outside sa pagtudlo lamang. Amo na ginalantaw naton nga hindi nila matutukan ang pagtuon kay supposedly ang ginalauman tani naton maka-engage sila sa mga estudyante, maka-interact sila para mataas naton ang pag-intindi sa mga estudyante gid mismo, makapanumdom gid sila and ma-practice gid nila. Isa ina, Doc, no, sa ginatawag naton administrative. Ikaduha to, Doc, kag ginantaw nimo, <clears throat> ang ginambal nimo nga sa in terms sa standard nga may ara ang PISA diri sa Pilipin, ang Pilipinas, ya kulang taon ta hindi ki dapat qualified. Amo na gani sakto to hambal mo, nag-ulo intra kita <laughs> sa PISA assessment nga kabalo kita nga i-judge kita pero mayo man eh. At least ba dira gina, nakita scientifically nga nubo na nga daan ang learning nyo, ang standard sa sweldo sa mga manunudlo nubo man, ti hindi ki qualified supposedly for countries nga naga o gina-assess ang PISA mismo, Doc.
Kaya uh, precisely amo gina-action dyan. So, uh, okay man na kay uh, that will serve as an eye-opener nga damo pag ita sang dapat nga uh, i-adjust sa, sa aton nga pagtudlo uh, dire sa mga logistics, sa mga kinahanglanon para nga ma-meet naton ang uh, international standard. Kaya ang level sa education actually, nag-upod na sa pangabuhi sa mga tao, Action dyan, mati kung tama kapigado sa mga tao, uh, most likely, hindi nila matuunan sa uh, focus with ang education, pag uh, magakuan ini, maga-apektar sa uh, resulta sa uh, uh, education naton nga mga test. Ah. Pero may mga international test makita nga nakita Action John
Mm.
nga ang nag-ilintra diri at mga private schools at mga dalagko nga mga eskwelahan sa Manila nagakuan man ara mas top ten.
Oo. Mm.
So meaning uh, directly ang pagpangabuhi sang uh, ilang mga ginikanan kag ang pag-support nagahatag ila sang dako nga ligwa para nga maka makaayo pa gid ang ilang uh, pagtuon, Action John.
Mm.
So uh, sa aton dire kay ti ang aton mga ginikanan uh, ginasalig mo lang nila ta halos tanan sa aton eskwelahan ti do medyo may kakulangan man, Action John. So ang panginagurong dapat naton nga uh, i-kuno ni nang may mga pagbago sa aton nga mga pangabuhi sa aton nga mga pumuluyo para nga makalagas kita sa international standard.
Mm. And uh, kagina abla Doc na mention mo ni damo naman ni mga pinulosopo bla mangkot nga ti anong labot sang kadakuon sang isa ka sa mga estudyante sa sulod sang classroom. Ang class size sa ginatawag naton sa tumatag palamati amo ni siyang kadamuon sang estudyante nga ara sa sulod sang isa ka classroom. Ah, aksyon hen. Ah, sa sulod sa isa ka classroom mga ka-aksyon. Example b sa wa- isa ka kulot bulutuan forty ka mo kabilog. Nga ah, issue ini siya, no? Sa iban nga pungsod twenty-five lang na iya or twenty lang nakabilog sa sulod sang classroom. Nga issue gini sa abi, no? Ano ang ari ang istorya sa likod sini nga dapat supposedly, no, nga dapat ma-improvement sa Sir How? Doc, ah uh, we're talking about, Doc, sa ano no sa class size. Nga ang class size, Doc, kinahanglan gid naton man i-improve. Kag anong ang connection sini sa pagtuon nga ginatawag naton, Doc?
Dako gid ya, Action John, kay kon sa mga kwan pa, uh, halimbawa ang high school teacher kung magsuro singkwenta ang iya estudyante sa isa ka adlaw, mga fifty to three hundred students ang iyang encounter. So you can just imagine bilang uh, mga two hundred plus ang estudyante ang encounter mo sa isa ka adlaw. Unlike sa ibang country, at tagtatlo lang iya ka-load ang ila. Uh, and then di, mga seventy-five lang ka estudyante kung tagturo twenty-five, and then may para teacher pa na sila.
Mm.
So meaning, ang aton teacher may dako siya lang nga time nga maka-reflect, makaplano sa iyang lessons. Ini aton niya tawa, ta, nga pagtudlo iya subong. Kung sa mga pangkampo pati karga tapas ini siya, no? So ano, why can I tayo mag-reflect ito do, no? So amo nang reality mo ti, uh, we will admit that so that uh, we can uh, uh, instill uh, change in our educational system. So kung i-deny nato nini, uh, we will keep denying, ti why sa pagbago matabo sa atong pungsod.
Mm.
And then kung may mag-criticize nila constructively, ti akigan sang superior, ti, hindi naman ako rumayo.
Oo. And another thing, Doc, you're talking about the competitiveness ng sweldo sa mga manunudlo, no? Kay gyapon ti ano naman na, that's a You know, ah kamatuoran nga sweldo ta dito hindi gid man competitive compared sa ibang nga pungsod. Ti amo nang rason kung ibang nga mga manudlo would rather transfer to other countries nga practically speaking maka-earn sila dako.
So, amo na pa ang isa ko ka nasubuan kay ako ang president sa aton nga Bacolod City Public School Teachers Federation. Tanan nga naga-transfer sa abroad, nagalabay sa akon kay tinagapapirma sila sa clearance.
Mm.
So nakita ko nga kadamo na gid sa naglalakat sa abroad, uh, Action John, sa Asia Pacific, sa New Zealand, and then sa Amerika, no?
Mm.
So and then ang ang perks nila dito mataas kay dalon pa ang pamilya, and then ang kabataan dalon pa. Uh, kag uh, why na sila sa mga placement kung kisa. So amo to nga kadamo sila sa naglalakat, like especially mga young teachers naton. Kag uh, ti ang salary nila yat ti tag more than one million, one million kura tax.
Wow. Mm.
So uh, unlike here, nga ting ila nga ma-earn kung wala sila yabi sang utang ti uh, twenty-eight thousand, pero kung after deduction mo ti mga more than twenty na lang na.
Mm. <laughs>
So way below pa na gyapon sa poverty level. So amo na nga damo sa ila naglalakat nga hindi naton mabasol, especially mga tag twenty to thirty pa lang edad to thirty-five, pwede pa sila kalakat, pero ting mga pero may mga edad-edad naman, damo naman may edad-edad nga naglakat man, pero ti uh, laban gid mga ara sa below forty ang naglalakat action dyan.
Mm. Oo. So kita naton gid, Doc, no, ang epekto sa nino. Grabe gid ang epekto. Sa imo paglantaw, Doc, sa year twenty twenty-three, pila na kabilog pa perma sa imo kay magwa sila?
Sa akon school pa lang, guro mga fifteen, fifteen na, ti iban pa nga school.
Baw? Ang isa kilala ko na mo. <laughs>
So, <laughs> ang kasama na nila action dyan, ya, sir, may lisensya ko. Dum, tingnan, gina-joke ko na po, uh, at the back of my mind, I, I know already nga uh, they will be going out. Siling, tigina, inday-inday ko na, ano day, anong imukuan, ano ka, mamana ka na?
Oo.
Eh, hindi, sir. Makuan ko, sir, ma, maobra ko, ma-abroad ko. Nga anong natabo? Frustrated ko, sir. Nga, ano, frustrate ka? Nga, frustrate ko, sir, sa natabo. Ati, na-frustrate sila kuno sa katabo sa sweldoanay naton. Ti, uh, why naman ko isugpon kung gisa, no? So, amo na ginasubuan ko.
Sabagay ko, way ka man naman mahimo, sir mo, no? Way ka man naman mahimo, ya kahit isweldo na iyan ay ka-gobyerno eh.
Mm-hmm. Kahit sweldo, kag ti, nakita nila nga ang obra na naton sa DepEd, ti, hindi man hamak. Ti, uh, daw, amo na isa pa nga nakakuan sila, nakatulod sa pagwa pagid sa Philippines sa uh, Action John.
So, sir, to make this one a positive story, para maging positibo man ang impact ya. So, siguro ang aton nimo so sir, ang PISA result dapat mangin uh, pagtulunan sa a, a platform for learning nga damo pagkikita dapat himuon sa aton educational system. No, sir, no?
So, sa twenty eighteen, kung hindi sa Dominican Republic, daw second, kita gina pinakalas, gali kay may Dominican Republic pa, may second to the last kita.
Mm.
So, uh, I, I learned sa siniya sang twenty twenty-two nga results, ti medyo kuha kita daw Uh, six from bot bottom kita, fifth from bottom, to so meaning may nabilin-bilin pa gito, meaning na doon nag-improve gamay, pero uh, sa kabilugan, eh, kung compare mo sa twenty eighteen, ti ginadmit na sa aton uh, Deputy Secretary Sara Duterte nga uh, why gid man sa nag-expect nga may pag pagdako nga pagbago kay wala gyapon sa pagbago nga natabo, Action John.
Hmm. Pero in the coming future, in the coming years, no, in the future, in the coming years, kabay pa nga may pagbag-o nga maayo gid la, sir.
Kabay pa kag kinahanglan taasan gini ang aton educational budget and then gamayon tang class size ta, ang mga gadgets nga kinahanglan sa aton mga teachers, sa aton mga estudyante, i-provide naton kay manpower ni sila sa aton pungsod. So unless otherwise nga we will uh, institute reforms uh, nga meaningful gid siya, hindi lang yan pagpadamo obra sa mga teachers. So uh, we will really have uh, a very substantial change in our educational system, Action John.
Sige. Doc Richard Gelangre, thank you so much sa imong time kapag eksplikar sa sining issue, sir. At least may balo tumatag palamati nga dapat nila ini hatagan sa nga nagakaigo nga pagtamod. Maayong gabi, sir.
Thank you very much, Action John. Kag maayong gabi sa tagpalamati sa Aksyon Radyo.
Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.